Ay! Medyo malamig. <laughs> So, good morning sa inyo at welcome sa panibagong vlog. Medyo tahimik yung umaga ngayon. Nakakalungkot syempre si Mrs. may trabaho. Yung panganay namin may school. At kami dalawa lang dito ni kami tatlo ng aso tsaka yung bunso ko. So, good morning ulit sa inyo mga kalahi. Ayan na madumi pa yung kama at punta tayo sa sala. Gising na to eh. Yan ah. Gising ka na rin? Ba-basketball tayo?
Naman.
Mamaya, basketball tayo. Luto muna ako ng umagahan. Good morning din sa'yo. Ha? Good morning! <laughs> Ay! Anong gagawin natin ngayon? Nilabas na siya ni Mrs. eh. Ayan, nakaihi na yan, nakapupo na yan. Okay? Hmm? <laughs> Luto muna tayo ng umagahan. Dito tayo. Ito yung table pa rin ng computer ko din, oh, yung luma. Hindi pa marating yung ano, yung kukuha. Pero sabi ko kanin daw ngayong 2:00. Yan. Anong umagahan natin, yung bunso ko gusto daw ng itlog na prito. So, agang-aga may prito tayo. <laughs> So, let's go. Good morning sa inyo at kain muna kami ng umagahan para marami kaming magawa ngayong araw na to. Ciao! Trip ko mag-ano ngayon, mansanas. Tsaka isang sangkis yung binili namin kahapon sa market. Wala na?
Ha?
Wala na tinapay?
No.
<laughs> Gusto pa niya ng tinapay eh, ubos na eh. Ayan na lang. Parang, kasi maglalaro kami ng basketball, eh sabi ko sa kanya, huwag kumain ng madami. Kasi nakadalawang ano na siya eh, tinapay. Tapos ang palaman eh, dalawang hotdogs tsaka itlog. Baka mamaya <laughs> hindi ka na makatakbo. <laughs> Kukunin ko yung mga sinampay tapos papalitan ko na itong mga towel na nilaban ni Mrs. kanina. At lalabas ko rin dun sa terrace para matuyo. Nakita ko na may araw ngayon. Pero tatanggalin ko muna to. Ayan. Biruin nyo ang hirap ng mga misis sa bahay na sila lagi yung nagluluto, naglalaba, naglilinis ng bahay, nag-ayos ng mga kama, di ba? Kaya tulungan natin sila, di ba? Hindi ko alam kung basa pa. Basa pa ta? Tuyo na.
No, sì, è asciugato.
Lalabas sana kami ni Basti. Eto, ready na siya. Eh, tumawag yung panganay ko, may ano daw. May darating daw siyang in-order sa online. Eh, hindi ko alam kung anong oras. Ay, hintayin namin ng konti. Ah, may nag-comment pala na mahilig daw kami sa ano, sa mga indoor na halaman. Eh, nakakabili lang ni Mrs. yan. Bamboo. Ito yata yung banana, para siyang saging. Tapos, ito yung mga collection niya. Ayan. Ito yung Monstera. Ayan. Ito yung, hindi ko alam kung anong tawag dito, basta Brazil. Ayan, meron din kami sa terrace. Meron din kaming kalamansi na ang daming mamulaklak pero ay, <laughs> walang bunga. Nalalaglag yung bunga. Ayan ah. Hindi ko alam kung anong problema dito. Mamaya papakita ko sa inyo. Mag-ano lang ako, magsasampay lang ako. So, may farm din kami dito. Ayan. Gusto ko kasi yan ano eh, sa loob ng bahay para nakaka-relax, di ba? Pag ano, may halaman. Ito yung Brazil. Ito, hindi ko alam kung anong <laughs> halaman to. Tapos hindi lang dyan kami may halaman na. Nasaan na yan? Ultimong banyo namin may halaman eh. Yan ah. <laughs> Yung bathtub namin. So, sampay muna tayo. Ayun, nakuha ko na yung mga tuyong damit. Magsasampay naman kami ni Basti. Tutulungan niya daw ako. Para mabilis, di ba? Ito, sasampay natin. Ha? Ay, ganun mo lang.
Ah, ok.
At ayun, tapos na. Dadalhin ko naman to sa terrace. Kasi may araw ngayon. Let's go.
Prendo?
Ay. Ayun, okay na. Nakapagsampay na kami. So, ngayon, ano naman namin to. Tatanggalin namin yung laman ng dishwasher. Ito yung mga nilaban kagabi. Ayan. Ito yun na siya. Nilagyan ni Mrs. ng lemon ha, para mabango yung mga plato namin. So, patulong ako kay Basti. Ayusin natin. <laughs> So, hindi na kami nakalabas ni Basti. Gusto niya pa naman mag-basketball. Simulan ko na itong tanghalian namin nung oras na magto-12 na, quarter to 12 na. So, papakulo na ako ng tubig para sa pasta. At ito yung ano namin, sauce ng pasta with meatballs. Balik ano na lang yung gagawin ko. Pagdating ni Mrs., dadalhin ko siguro itong bunso namin sa basketballan doon sa court. Mga isang oras lang siguro. Para at least makapaglaro siya ng konti. Nakakaawa naman, di ba? So, ayan. Wala rin akong magawa. May hinihintay akong package nung anak kong panganay. Kaya hindi kami makaalis. Tapos darating din yung electrician na mag-aayos nitong internet, ng fiber. Sigurado may ayusin na naman doon sa baba namin na cable na kinain ng daga. Ayun. Ayun. Nagigitara muna akong konti. <laughs> Sa sound trip. It's been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? It's been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? Maulan ba sa inyo, bumubuhos dito? Paumanhin at mukhang hindi ko masasabayan ang iyong yapak sa pangiti at pag-iyak, sa paglipad at pagbagsak ng araw-araw. Sa pagpikit na lang kitang matititigan sa mata, sa panaginip na magpapaligaw. Kamusta Ka na kahit wag nang sagutin. Di ba na walang kintab ng bituin? At kumukulo na ang tubig. Yan. Ito tayo ng pasta. Ito yung pasta na ginagamit namin. Hindi ko lang ba't ito yung binibili ni Mrs. Siguro masarap to. Inip na yung bunso ko, oh. <laughs> Mamaya, mamaya, hintayin natin si mama mo. Okay? Luto muna tayo. Lalat kaya to? Hmm? Pero ito lang siguro, Clay. Hmm?
Mhm.
O, lahat na natin. Lahat na natin. Baka kulangin. O yun, ready na yung pasta namin. Pang tanghalian. Magagalit nito si Mrs. Kasi <laughs> nailahat ko yung isang buong pasta. Pero parang ang dami, oh. Siguro sakop na nito ang hapunan pati. At yun, ang oras na. 12:15 na. Ayan. Wala pang dumadating sa hinihintay namin na yung package, wala pa. Yung electrician, hindi pa rin dumarating. Luto na naman yung pagkain at least pagdating ni Mrs. Ready na, di ba? Ha? Kakain ka na rin? Ha? <laughs> Andito na si Mrs. At ayan, kakain na kami. Uy.
Ciao.
Pasta. Pero parang gusto ko may ano sa ibabaw. Parang gusto ko na may basil. Gusto mo rin, Chi?
No.
Ma Marti alle 4 va a prendere quello?
Ayan, may basil tayo dito, dahon.
Se non prende alle 2:30, noi adottiamo il mio chiamo da
Ayan, no? Tingnan nyo naman yan. <laughs> Parang pang-chef siya. <laughs> Lagyan mo muna palang parmigiano.
Parmigiano.
Yan. Tapos meron yan. Ikaw, gusto mo?
No.
Yan, no? Diba? So, kain na muna. Thank you, Lord. At kumikilimlim na naman, ha?
Ma dopo andiamo pizza da Enzo.
So, ayun, at dahil wala tayong masyadong ginagawa ngayon, eh, papakita ko muna sa inyo ang talent ng aming aso. Pini, Posty! Pini. Lara. <laughs> Lara.
Ito tayo. Roll. Fear. No. No. Good girl. Roll. Roll. Shake hands. <laughs> You. Sit. Sit. Roll. Abaya. Abaya. <laughs> Good girl. <laughs> Ayan. Tinuruan namin siya. Wala akong bola eh. Meron, kasi minsan, pag binato ko yung bola, kinukuha niya. Eh, wala na. Nabutas na. Kakakain niya. <laughs> Mabait tong aso na to kasi hindi yan nag-ano ng mga tsinelas, hindi yan nangangat-ngat ng mga sapatos. Wala, nandyan lang siya. Hindi siya nag-ano ng mga nagsisira ng mga sopa. And yun lang. <laughs>